Ay, ito na, mga singko, nakakahon siya. Dahil ang sabi ng tropa pips natin eh, malulupit daw to. Kaya gusto kong silipin itong dala ng tropa. Kailangan silipin na natin, mga singko, itong malulupit na to. Medyo nai-excite ako kung ano itsura ng itong mga dala ng tropa na to. Hop! Yon, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, meron tayong sisilipin dala ng tropa. Ay, ito na, mga singko, nakakahon siya. Dahil ang sabi ng tropa pips natin, eh, malulupit daw to. Kaya kailangan masilip natin to, mga singko, dahil sa sobrang lupit nito, eh, na-excite ako. <laughs> Mga singko, yun ang gusto ko. Dahil kapag malupit, parang di bagay ah. <laughs> Dahil pag malupit, mga singko, eh, mas gusto ko yan. Kaya gusto kong silipin itong dala ng tropa dahil nga uh, nag-out siya ng mga ibon. Kaya kailangan silipin na natin, mga singko, itong mga lulupit na to. Medyo na-excite ako kung ano itsura ng itong mga dala ng tropa na to. Hop! Tingnan nga natin. Ay sus! Bakit parang pumipikit yung mga mata nila? Anong nangyari? Asan yung malulupit dyan? Medyo mukhang magagamot tayo ah. Mukhang malupitan nga ito. Malupitan gamutan. <laughs> Ano ba yan? Tropa pips naman. Lalagaw pa ako ng problema dito. Dahil gagawin na lang natin, mga singko, eh, itong dala ni tropa. Dahil nga iniwan niya lang ito, gagawin natin, yung may mga malulupit na mata dito, eh, hindi na natin isasama. Hindi na lang natin kukunin. Kasi, syempre, gagastos lang tayo dito eh. Mga singko, ngayon, yung mga matitino, yun na lang hiwalay natin dito. Tapos, yung may mga malupitang gamutan, eh, iwan na natin, sauli natin sa kanya. <laughs> Problema. Ang lupit. Meron ako napansin dito, mga singko, yun, no? Dahil meron ako nakitang isang eggshell na parang pisana. Eh, ang nakalimlim dito, eh, yung fairy swallow. Ito yung magulang, ayun, no? Yung mga mahabang buhok sa paa. Eh, tignan natin kung pasilip lang. Ayun, may napisana, mga singko, silipin natin. Ito yung anak niya. Ito yung anak. Tignan natin, mga singko. Ayun, oh. Makikita niyo yung paa niya. Eh, parang punong-puno na ng buhok. Dahil nga sobrang haba ng balahibo nito sa paa. Ayun, oh. Yung kanyang paa, eh, ayun, oh, ang dami ng balahibo. Ang kapal siguro nito pag tumubo, titignan natin. Ayun, nakapisa na siya ng isa, oh. Dahil makakapal yung buhok niya sa paa, eh, makapal din yung yellow niya doon sa kanyang, ayun, oh, paa niya. Ngayon, soli na natin dahil sobrang liit pala. Kaso tong isa, mga singko, may napansin ako. Bakit parang ganyan? Ayun, oh, tignan natin. Parang napitpit. Ayun. Ayun siya, mga singko, oh. Pitpit siya. Yung isang egg niya, mga singko, ah, ano tayo ng araw, ayun, oh.
Nakapitpit siya pero parang may gumagalaw. Parang kumukruk-kruk pa. Tingin ko, mapipisa pa kaya ito, mga singko? Baka napitpit lang, pero tingnan mo, ang ganda ng shell niya. Parang fertile. Balik na natin, baka sakali mapisa. <laughs> So ayan, at least meron na tayong na isang napisa. Mga singko, ginawa natin sitter yung ating mga recessive opal natin. Ginawa muna natin sitter para mapisa yung ating fairy swallow. <laughs> Tapos yung itlog naman nito mga singko, pinalimlim naman natin. Sana ba dito? Ayan o. Ross, recessive opal spread. Yan. Yan yung anak niya. Nandyan. Pisa na rin pala. Meron na naman tayo. Dahil namatay nga isang ganito natin, eh, may kapalit ng isa. Ayan, haba ng buksa pa oh. Oh, fairy swallow! Yan, piliin na lang natin siguro yung pwede nating mabili. Ito, dito sa parting ito, ito yung may mga one eye. Ngayon, dadakot na lang ako nung alam kong walang sipon, mga singko kasi. Malulugi naman tayo. Ito, baling parang ito. Ganda nito, oh. Checkered. Ay, hindi, gray cell ba na? <laughs> Ano ba yan? Colorblind na ako. Isa palang gray cell. Ayan, oh, ganda rin. Bali yan, pwede natin kuhanin dahil wala siyang one eye. Kaso pangit ng droppings. Mukhang di alaga mabuti, mga singko. Pero wala namang one eye, matataba naman. Dito, ito, mayroon pang isang gray cell, mga singko. Ito mga singko, isa pang gray cell, mukhang babae naman. Itong isa, mukhang lalaki ito eh. Ito naman, mukhang babae. Pwede pwede. Mukhang wala siyang one eye. Hindi malupit ang gamutan. <laughs> Kasi yung iba dito, parang itong apat eh meron. Kasi yung isa parang wala, yung isang red bar doon eh, no? Parang wala siya. Kaya try natin, baka pwede naman. Mukhang nangangailangan si Tropa Pips natin. Tingnan nga natin mabuti, no? Medyo mabasa-basa na. Medyo malapit-lapit na to, mga singko. Pero ito, pwede na to isang gamutan lang. Hindi naman siya yung mahaba-haba. Pwede na yan para medyo ah, kailangan ni Tropa Pips magbawas talaga. Ngayon, dito sa isang laman na to, eh, hindi pa natin nabuksan. Eh, sila. Puro off color pala. Eh, meron na naman ako nakitang gray cell. May puti, may gray cell na naman dito. Try natin kunin itong isang puti. Ito, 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 ito. Try naman natin itong isang puti. Ito, mukhang walang one eye kaso may poknat. <laughs> Kung hindi may one eye, may poknat. <laughs> Ano ba naman yan? Pag siniswerte ka nga talaga. Ngayon, dalawa yung puti eh. Try natin itong isa. Baka maayos siya. Ah, mukhang maayos naman siya, mga singko. Kaso, marungis <laughs> lang. Ano ba? <laughs> May puti nga. Wala sipon, mga singko. Kaso, tingnan niyo naman, ang dusing, kulay pink na siya. <laughs> Yung isa naman, malinis din. Kaso, may poknat naman. Talagang swerte tayo ngayong araw na to, mga singko. <laughs> Sabi ng tropa natin, eh, malupit. Talagang malulupit nga. Itong isa, mga singko, eh, mukhang goods naman. Wala siyang one eye, walang, hindi naman gaano madumi. Kaso, <laughs> Ayan na nga, sinasabi ko, wala siyang leg band. Ay, nako. Mas masakit yung ulo ko. <laughs> Gracel, walang leg band. Ito naman isa. Meron tayo ditong brown na natudumihan sila mga kasingko. Siguro medyo marungis yung kulungan ng tropa pips natin. Ayun, oh. Pero ito walang, walang ano, one eye. Meron naman siya leg band kahit papaano kaya. Pwede na, pwede na. Pwede na naman natin siyang linisin. Siguro sa pwesto, eh, pag hindi nakuha ng mga dalawang linggo, eh, malinis na sa atin yan. <laughs> Yun nga lang, lugi na tayo. Ito naman, eh, yun. Sinasabi ko, ang dumi ng kanyang, ano, ng kanyang kalapate. Nalilimahin. <laughs> Ayun siya mga kasingko. Oh, Gracel, mukhang mabasa-basa pa. Kaso, dito eh talagang marumi siya mga kasingko. Ayan oh. Puti yan eh. Ito puti ito eh. Kaso, ano na siya? Dudungisin na. <laughs> Ano ba yan? Lagi may ano, lagi may tama. Wala siyang one eye. Medyo marumi. At medyo dudungisin <laughs> naman itong isang ito. So, yan. Bali dito, eh, nakuha natin pala lahat dahil wala namang one eye. Kaso, yung nandito kasi, eh, mga singko, yung mga young bird, eh, may one eye. Ayun, oh. Kita nyo naman, mga singko, pati yung puti. Ito, eh, tatakpan na natin. So, soli natin sa kanya. <laughs> Soli natin sa kanya yan dahil nga, ang lasik ng lagim to eh. <laughs> Gasik ng lagim to eh. Diyan ka na muna. Yung tatlong yan. Pero ito, nakuha natin sa kanya eh. Pwede na. Yung mga madudumi, pwede laban. Este, <laughs> pwede paliguan. <laughs> Yung mga iba naman, eh, may diferensya. Malinis, kaso may poknat. Yung isa naman, magandang kulay, kaso walang leg band. Kaya, quits. <laughs> So, ayan, mali ito lang yung bagsak na. Eh, may napansin ako mga kasingko. May nakaklab. Kaso, kala ko goods na. Ayun oh. Para siyang gusto magbalay. <laughs> Tingnan mo siya, mga kasingko maglakad. Parang gusto niya magbalay. Dahil yung <laughs> hindi pala balay. Yung kanyang paa eh, balay-balay na. <laughs> Tingnan nga natin, anak ng teteng naman itong tropa natin, no? Ba't pag ganito hindi na binebenta? Ayan, mga singko, yung kanyang paa, eh, balay-balay na. Hindi pa, may bulutong pa. <laughs> May mga bulutong pa. Tingnan mo maglakad. Nakaklab rin pa naman siya, oh. Kala ko goods na nung nakuha natin, Gracel. Sabi ko, jackpot. Kaso, tingnan mo naman, oh. Balay-balay yung kanyang paa. Kaya, kukunin natin siya ulit. Kunin natin ulit. At ayan. Sayang naman, nakaklab ring pa. Kunin natin ulit at syempre lalagay natin <laughs> dito. Ibalik na natin <laughs> sa may-ari. <laughs>